Hi guys, mag-set up po tayo ng para bayawak guys. Ito, itatali po natin dito. Para mahuli natin yung halo or bayawak. Ayan. Tapos, lagay natin dito. Yan. Kailangan guys ganito paglagay para mahuli talaga yung bayawak. Itatry natin ngayon sa stick. Ito na po guys, itatry ko po sa stick kung okay na ba. Yun, sa pool. Ang pain kong ginamit guys, lamang loob po ng manok. Nagkatay po kami kanina. Ito guys, may nahuli na naman kami isa. Halo. Bayawak. Eh, ito na yata yung malaki. Oh.
Gamay ay.
Ha? Ito na po yung pangalawa guys. Oh. Ito guys, ilalagay sa sako.
Ang pate. Ang kwan.
Ito dito, ikatulong marang.
Tika ba na ya?
Itarong ang kuno kanang kuan.
Ba tai lagi. Pagpatay.
Patay ko kinaon.
Ay, malagtik ya. Ay.
Na, mama, mama! Na! <laughs> Nanging na bitaw.
Ay, guyot na lang ka na, be.
Oh, dito
Guyura na lang day.
Ikaw na mula.
Dili na na.
Dili, inata lang permente day.
Len, tabang.
Sige, inat ra bitaya ra ba?
Ay, jud luwag giday. Na. Ay, jud buhi ah.
Sige.
Binita, binita lang.
La inat man na.
Di na ko kuda kamukuan ha.
Dili lagi na. Go. Kaya mo yan.
Dilin!
Dili lagi. Dito, dito, dito agi pikas. Dili.
Ay, ikaw
<laughs> Kaya na nimo.
Day! Antik pa man!
<laughs> Dito agi pikas kay dili danlog dito. Gi ana. Danlan lang.
Tungko na yan!
Gi.
Oh, ay!
Siyempre, ang kinakain nila ipatay. Mabaho. Dali.
Isulod eh!
Anay! Ina, dili ko eh.
Natagaw na kapilin.
Na, ayan guys, okay, kinagat nung isa oh. Kaya ayaw ko na, nakakadala. Sobrang sakit pa naman. Kinagat kahapon. Pagang-paga yung dalawang daliri ko guys. Dahil sa kasama niya. <laughs>
Patay ni ba?
Eh, ay ayaw jud, gadrama ra na. Sige.
Ay, ngipon! Ano na yung ngipon?
Sige, maparehas jud ka nako.
Mas better na magkinalaw.
<laughs> Yeah. Ito kasi guys, masukal. Yan, masukal dito sa taas. Kaya maraming bayawak. Ang manok, nagkaubusan na. Ha? Binata lang para di ka mapaakan. Kaya marami talagang mga bayawak dito guys kasi masukal din yung paligid. Yun guys, tinalian na po yung bayawak, yung pangalawa. Yung isa guys, oh, nasa sako. Tinalian ni kuya.
Uy no. Oy dili. Di man tingon to kaniyo murag kamatay mo siya na. Da mas dako guro ni ba kaysa akong isa oh.
Oh, mas dako gali na. Ah, mas dako na. Mas malaki to guys kaysa yung una naming nahuli kahapon. Oh, ito po yung resulta. Pagang-paga, nakagat nung isa kahapon. Okay.
Oh, dako na.
Mas dako na ya. Mas dako na.
Kini ba ni dulong sa langgam?
Tanggal lang. Bibi ani bring. Ang ipon na ila to dok si
Huli namin kahapon guys.
Dalawa ng dalawa.
Pangalawa po yun.
Yawa dia. Kuan kay wala ra paghiting ulo ana.
Ito po yung kumagat sa akin kahapon guys.
Tignan.
<laughs> Ang sakit. Grabe.
Aha.
Basta na kay kadriling ko Glenn. Una ron na. Ingon.
Ah, ulo ano.
Nilalabas namin guys para yung kahapon, kagabi.
Mapatay niya. Ang bawas.
Pero yun.
Uy, ano na, wala kao.
Amo to isa, kwato ito.
No, sakit no.
Gamay pa isa.
Biraha tong isa. Tapad sila.
Damay.
Sakit no.
Halo po dia do.
Hala, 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 nagpaak. Paak. Kinagat.
Kinagat na. Ang bayawak. Kinagat ng biyawak.
Luya pa kayo ng isa, luya pa kayo ng isa, iya pang gipa ah.
Kontra nga day. La.
Hala.
Kunin mo paak. Palipon mo paak. Okay, siya ay palupig. Siya na po'y paa.
Likod oh.
Birahing ikog. Okay, paka.
Napon. Itong sukol.
Ana, paka. Pantang kayo.
Pakan ko ano? Lubot? Magawas ng ko ano?
Halo na po to ba? First ana oh, dagan.